Good morning guys. Niya na punta guys no, nanikuwi na punta sa atong alaga. Ayan guys. Si Bobby. Bobby Chungla. Bobby. Bob. Paspas pa na sa Bob para paspas ka muna ko. Yan si Bobby guys. Daming mga langaw-langaw guys oh. Kaya hindi sila masyado makaano pagkuhan kay makiliti siguro na ng dami. Ayan oh. Daming langaw-langaw. Ayan. Uy, namulaklak tong kuan oh, mangga. Pero kuan, kuan lang gamay ra. Dili daghan. Yan na. Bulaklak. Ito po si kuan oh. Mama Ina. Mama Ina. Mama Ina. Good morning, Mama Ina. Mama Ina. <laughs> Mama Ina. Buutan si Mama Ina. Mama Ina. Ayaw na tilap. Ito na ko Mama Ina. Maganda ang, ang ngayon guys. Napaka may ulap pero maliwanag yung mga bundok guys. So klarong klaro. Yan. Pumunta ako nung isang araw sa kampo guys. Diyan kami short kan bundok na yun. Patawid doon. Para papunta Cagayan yung bundok na yun. Diba yung napakataas yung baba nun. Doon kami. Kaya kung hindi ka mag-shortcut guys, doon sa highway pa, punta doon, doon, doon pa, ikot, ikot, ikot yan. Pag dyan, shortcut yan. Ang labas niyan, Villanueva. Ang ganda ng ano ngayon guys, oh, tempo. Ang ganda siya. Maliwanag. Ang ganda drawingin yung ganda ipinting siyang mga bundok-bundok guys to. Ang ganda tingnan. Ang ganda siya. At yung bundok naman dito sa amin, ayan oh. Ayan, mali ano, maliwanag. Madilim tingnan. Yun ang mga bundok dito sa Amoa. Yung bundok niya sa Amoa. So nice siya guys. So, salamat guys no. Thank you sa inyong lahat. Tulong tayo sa mga alaga-alaga nat nato kay para mabusog, lipat-lipat, balhin-balhin.
So, thank you. God bless you all. Guys, papunta naman sa aking reels sa aking Facebook, no? Facebook. Ili de la Peña, guys. Sa nag-upload pa rin ako sa YouTube pero wala nang ano, hindi naman naayos yung YouTube ko. Strike ako. So, yun lang. Thank you. God bless you all.